Ate?
Tenga niya.
Inaway ka? Nung wala ako dito. Ha? Inaway ka ni ate? Anong ginawa ni ate sa'yo? Anong ginawa ni ate sa'yo? Ha? Luti. Ulo. Tapos?
Tapos, tapos, tapos.
Tapos? Anong inaaway ka ni ate? Ano? Aray, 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 aray. Inaaway ka? Sabi niya. Na, inaaway ka ni ate? Ulo, lo, lo, lo. Kahit nandito ako, inaaway ka ni ate ah.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Lalayas nga ako. Lala. Si Luna. Susumbong. Inaway ka ni ate nung wala ako dito?
Hmm. Ayaw niya magsalita, ayaw magsalita, ayaw magsalita.
Hmm. Pinipigilan ka magsalita? Ano ba yan?
Hmm. Oh,
Oh.
oh.
Bakit? Anong ginawa sa'yo? Ah, alo, oh, inaaway ka pa rin, oh. Sabi niya, alis na nga ako. Alis na nga ako. Oh, inaaway ka talaga.
Kita mo daw yan, Lai.
<laughs> Oh, nakita ko, nakita ko, inaaway ka?
Oh.
Oh, paano na lang pag wala dito si nanay? Talagang inaaway ka ni ate. Oh, kawawa naman pala ang Luna ko, inaaway ni ate. Pero pinakain ka, pinakain ka ni ate.
Sus.
Pinakain ka nung wala dito si nanay, pinakain ka. Oh, hindi!
Mm.
Baho!
Baho ng hininga.
Baho ng hininga!
Hmm? Hmm?
Baho ng hininga ni Luna. Wala yung buntot niyo. Bakit gumagalaw yung buntot mo doon sa likod ko, ha? Ha? Si Nala, anong gi- siguro inaway niyo si Nala kaya nagkasugat si Nala. Ha? Inaway niyo si Nala, no?
Mm, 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 mm. Ayoko na. Ayun pala eh. Ayun pala eh.
<laughs> Sabi niya, akala mo ako ate ha. Akala mo ate ha. Oh. Oh, bumaba na si Kahil, oh. Kahil! Mm, mm, kamot, kamot, kamot. Ha, kamot. Mm. Kawawa naman ang batang may sakit. Kawawa naman yung batang may sakit dyan, nakakulong. Hoy, siguro inaway niyo si Nala nung wala dito si nanay. Bakit may sugat si Nala? Baka binugbog niyo si Nala, no? Kayo ah. Buong dalawa, tulog na tulog, oh. Shh! Kaingay mo dyan.